Ayun, good morning, good morning po mga kaharabas. Isang mapagpalang araw naman po. At ito ay kagigising lang rin po alas namin. At medyo nagpahinga po kami kagabi. At medyo nagpangawil kami ng sa kamay ay maliliit ang dumadaway kaya nagpahinga na lang kami.
Ding! Di!
Gising kami ngayon ng alas tres at para maka-arya ulit ng pangalawang kitang. Si Bagwis tulog pa mga kaharabas oh. Pings G, ayun sa unahan. Si kasamang coach mga harabas ay nag-ayos ng ano, ang makina at magpapaandar na para makapag-arya na kami.
No. Uno! Dos! Tres!
Ayun. Biraya ni kasamang Pings G.
Tibay talaga yung ginawa ni Pipitik na tangkab.
Galing magkapit na. Bye.
Yung bora, malaki pa lang, nagagat na.
Ay. Kalating araw yung ginawa eh.
Isang linggo ba ito naging plano to ni Pipitik?
Uy, bagay, grabe ka ng isang linggo.
Ay, kailan?
Kalating oras lang yan. Ay, wala pa kalating oras.
At yung sinasabi ni Pipitik, kung magpunta siya, kung magpunta siya dito magtrabaho, ginas, ginaplano na kagad.
Oo ah.
Kailan na po na isang linggo.
<laughs>
Thanks! Gumurto-murto ka kagabi ah! Gumurto-murto ka.
Eh, ano naman siya, mangunguto kagabi?
Sabi, uh,
Ah, okay. Ah, uh,
eh, ah, ang sabi brother bata? Si Papa bro.
ah, ah, uh, may bata.
Papa bagay hindi na marunong magsalita. Bakit nak? Puro ng ah, ah, ah. Kailan? Kagabi.
<laughs> Si mama, si mama, si mama ro yun.
Pings! Ah, si Mama?
Oo, hindi si papa. Mama, hindi na baga marunong magsalita. Bakit? Lagi na lang, ah, <laughs> ah.
Eh, hila! Yun! Yun! Ah. Pipitik! Approve talaga gawang. Pasahan ka talaga. Guys, lagay mo sa butas.
Ah.
Kaya naman mga karabas ang pangalawang kitang. Sana pala rin ulit kami.
Morning mga karabas. Dalawang area. Area peng sabal. Kwan.
Morning mga karabas. Ikos na naman anak ka na. Coach, kamay na coach. Ako naman.
Upa. No problem.
Coach, kung maraming huli sa awa ng Diyos. Angat sa pag-uwi, ka lang magkariya. Sa kamay yan eh. Sabay ganun ah. Lalaki kasi karabas sa mga muscles eh, coach.
Yeah.
Atlas.
Ano yan, coach?
Kuya.
Coach pa. Sayang ng pagka pangalan na coach.
Sayang pa ang pagkapangalan ng Kotoy.
Utoy.
Kuya.
<laughs>
Ay, Roger D I.
Uy, Roger forty ay.
P H D.
Sayang lang ang pangalan mo pagkapangalan mong Kotoy.
Yeah.
Ah, di ba Kotoy? Kutos?
Utoy ka.
Ano yung sa matanda may kutos?
Utoy, purmanggid ang katawan.
Mga sinaunang ano yan mga karabas.
Mga pinawala na matanda yun eh.
Mas
Kotoy!
Coach,
sinaunang tao.
kung maraming huli ako magabatak. Kung madala kang huli ikaw.
Sige. Aray!
Para lahat ng pagod sa'yo. Lahat ng sarap sa amin.
Pagod na, pagod na, pagod.
Uy, pagod na naman.
Butas na, butas na, butas na. <laughs>
Bakit? Nalundag ka rin eh. Mayaya ka ba na?
Morning, good morning sa lahat ng mga viewers namin dyan. Maraming salamat sa walang sawang
Pagsubaybay.
pagsuporta sa amin.
At pagsubaybay.
Sabay-bay.
Sana hindi kayo manawa sa amin. Lalong lalo na kay Bagwes.
Sana hindi kayo manawa sa mukha ko. At kay Coach.
Habang natutuwa kayo, kami ay natutuwa din.
Lahat ng ito ay ginagawa ni Coach para sa kasayahan nyo, mga karabas. Shout out mo yan sa kapitan namin, nagatimonso na sa, sa gitna. Kap, magandang umaga sa iyo dyan. Shout out mo dyan, Kap.
Tama,
Yo. <laughs>
<laughs> Mahihain mo masyado si Kap?
Shout out dyan sa taga handa ng sabal namin. Kay P S G.
Uy!
Thank you.
Roger po diyan.
Careful niya. Yun.
Ayun. Marami tayong huli, P S G. Ganyan ka.
Kagabi karabas, nilaglag kami sa kangkungan. Akala niya siya tilapiyaan pa.
Yun pala. Kangkong na. Kangkong na walang laman. <laughs>
Akala siya ni Kapitan, nag-harvest pa kami ng, bang, ng ano, tilapia. Hindi lahat kasi karabas ng lahat ng oras na nilagyan na, na nilalagyan ng kitang. May huli, minsan kasi may na rin. Kaya palipat-lipat ng posisyon ba? Kasi ka kahapon, inarya ni Kapitan sa ano, sa sa east, yung isda. Ngayon sa north. Sa north naman ang posisyon ni Kapitan, baka doon ang isda.
Kung wala ka dyan ah.
Kalawang buya.
Iniwisan ko yung ginawang ano ni Kapitan.
Sa man eh.
Bagwes, malaglag ka dyan ah.
Coach, uy, bago ka na kanina, hugas ka na kamay.
Upa.
Yun, dapat ganun. Para mga kalawang-kalawang sa kamay mo dyan, tatanggal. Yun na.
Buhangin na.
Ayan ah.
Okay lang. Bang. Sobra pala to eh. Kamali sila ng ano.
Bawal sobra to eh.
Kamali sila ng uh, dampot Na nylon.
May gawa oh.
Karabas ang ginawa ko.
Uy, patapos na harabas.
Kalagitnaan.
Ito.
Binaliktad na po.
Ang ingay, binaligtad na.
Litat na. Bukain mo, yan.
Burkatin mo kasi. Ay, burkatin.
Yan.
Dulo. Pantay. Ingay, laglag na eh.
Yun.
Tatlong buya.
Huh. Ang kay karabas nagpain. Mabait ko yung kamay ko na to.
Ito yung pinainan ni Bagwis, mga karabas. Tingnan natin. Pag nag-bull-ball to, kamparehahin ko dito. <laughs>
Pag.
Uy.
Nag-bull-ball.
Diyan pa rin mo.
Oh, oh, ayan na.
Yan, isa.
Oh, isa.
Yan na.
Isa kasi mga karabas, katagos yung kawil. Hindi ko makontrol sa sobrang lakas. Oh, ayun na, nalaglag na.
Oops.
Ay, ah. Ayos. Mabait. Mabait ang pinainan niya.
Yun.
Hindi lang mabait ang magpain.
Uy.
<laughs>
Coach, huwag kang ganyan. Ayaw ko magpaano kaya.
Sila mga bubo.
Ano na na?
Yung nag-area na yun sa ano? Alibog brother.
Ah.
Lima piraso lang kawel. Pain niya, sus. Ang laki, mga tig tatlong guhit na luro. Malap-lapo huli nun.
Taga saan?
Alibog brother eh.
Alibog, alibog.
Taga, taga Alibog yun.
Ito isa na to, taga-alibog to, alam niya yun eh.
Susubukan natin. Karabas, yung pain ko, walang sabit. Okay, coach, magulo-gulo, veterano na. Kapag salansan yan, dapat ang kawilan, ganyan, no?
Yan.
Kasi kasi, ganyan, may ganyan.
Ano yung turuan ko Brad?
Bata, okay, no?
Bu bukas mga karabas, pasulo ko na sa kanya. Okay na siya eh.
Galing na ako eh, oh, oh, kita mo? Wala yan kasabit-sabit ang kawil. Kasi yung, yung mga dulo kasi ng kawil, tinatago ko.
Ay.
Oh. Ganyan, coach. Oh, kita mo? Oh, wala yan.
Sana, Bagwis, mga karabas.
Tagalin na ang sabal. Ano tulin?
Ay, Roger po di ay.
<laughs>
Ano na sabi niyo?
Kain mo.
Kutsilyo kagad para sa sumabit.
Anak ko. Kuya.
Abat na buya. Huwag mataranta.
Arinay, arinay, binuka niya.
Huwag ka mataranta.
Arinay.
Yo! Uy! Uy! Balik!
Balik man. Nagubo siguro.
Uy!
Nagubo.
Dong! Balik-balik lang, dong! Nung umaga ka salita pa, nung gabi hindi na marunong salita. Ano lang ang salita niya, Kap?
<laughs>
Kap! Kap!
Yung kalokohan eh, Kapitan mga karabas.
Simple lang yan bro. <laughs> Dahil mo lang alam na ano. fifty minus five.
Napapagod ko, coach. Ako makabila. Kap, yung ano, yung vitamin natin yung Kap.
Ibo! Bawi ka na ngayon. Mauna na ang trial.
Final na yan, hindi na trial yan. Pangalawa na yan eh.
Kasi mga karabas, kasama ko, parang starter. Kung hindi mo start to, hindi gagalaw eh.
Oy, Roger po di ay.
Hindi ka makabuka mukha nga niya eh. Start to.
Oh.
<laughs>
Yun.
Roger po di ay.
Yan.
Sige, okay ka lang dyan. Malapit na, malapit.
Oh.
Wait lang ako. Go up.
Ha?
Yan pa. Sige, ayos lang yan.
Ayos lang yan, Kap. Tayo no. Ayos yan.
Yan lang mga karabas. Uy, uy.
Oh, halina mo ba?
Mm. Yun ah. Huwag ka man nervyos.
Walang nervous to.
Kung, man, kung ano, in case na magkano, itapon pati ito.
Hoy.
Para ligtas.
Ano? Awa ng Diyos, hindi pa nangyari sa akin yan. Mga ganyan.
Dito naman ako, warning natin. Yung neutral. Atras! Ano lang eh. Nung, dina, nung dinala namin, Kapitan.
Mamsa na yan, mga mamsa.
Mahaba ito kaysa isa.
Na?
Mahaba ito.
Tama to.
Ilang milya to, Kap?
Ano eh, kaya point, point six sixty-nine lang yan, boy. Kaya ano na oh.
Ay, mas maba to, Kap.
Sobra kasi ito.
Ha?
Sobra ang ano nila.
Nagkamali sila ng uh, ng nylon.
Oh. Mga karabas, ako na magpasok dito. Baka sa akin ang swerte.
Last na yan eh. Kaya siya na magpasok.
Last ko na last.
<laughs>
Ay!
Hey!
Maraming salamat!
Yun. Tumataranta? Wala lang.
Sige na kap, ligo. Kap, ligo na ligo.
Neutral. Ah, ligo.
Uh,
Akala ko neutral.
Pagkarinig ko, hinto. Pala, lego.
Ikaw sa ano ko?
Yan pa, pagarya.
Ano lang tayo, no?
Ah.
Ano lang?
Eh, ah, balagbag to.
Ano lang, kuya? Ano lang?
Balagbag.
Hindi, tali tayo.
Likot.
Aray!
Uy, sorry.
Sikot siya na. Ako nagawak lang.
Ikaw, kita ko.
Uy!
<laughs>
Tingnan natin.
Beng!
Ah, pa.
Beng! Angat ang sabal!
Baka magsabit pa eh.
Vacuum sa plat? Uy, ikaw tutuloy kung ilayin ng pitan.
Oo eh.
Okay, ano yan?
Quatro.
four twenty.
Ayos.
Yan, pahinga pa tayo ng kalating oras. Yun!
Na. Ano na kapag kumlukap?
Pahinga kami ng masaganang dawi.
Kot!
Yeah, thank you. Salamat. Makaraos na, pangalawang area.
Yun.
Magandang gipon doon na ano ni Kapitan.
Ah. Uy, buti. Uy. Buti-buti lang.
Wow. Huwag mo subukan.
Ano yan, Kap? Ay! <laughs>
Uy!
Kap, ano yan?
Ma- Ma-viral ka.
<laughs>
Kay Kapitan mo kasi tutok. Saan?
Kap, ano ba yan, Kap? Uy! Uy!
Burahin naman yan eh.
Ah, buhay? Oo.
Burahin naman.
Karit matutulog sa kapitan eh.
Gapahinga na si Kapitan eh. Pa ano-ano kasi si Bagwis eh.
Basta sa ulo mo matulog tayo ito.
Huh?
Nanganin?
Uy!
Uy!
Dapak, dapak.
Magandang pangitain yun ah.
Ano yan? Pangitain. Yan, very good.
Pings! Dapak, Pings! Dapak! Huwag kumingay. Ariyan lang pundo yan.
<laughs>
Huwag kayong maingay. Last try naman nila yan.
Last try naman nila yan. Wala pa ka.
Hindi pa ako nakaayos ng uniform eh.
Dalawa pala.
Ay, dalawa ka pala.
Mhm.
May isa pala dito.
Maganda to ah. Maganda pangitain ah.
Hindi magpayag mga karawas. Magalis tayo dito.
Hmm? Kapitan, dali.
Dale, torsilya.
Oh.
Tingnan nga. Aro! Dali ng torsilyo mga kaharabas ng kawil ni Kapitan. Sa'yo.
Isda to.
Isda. Uy.
Tama, dumating sa ilalim eh.
Sinalubong niya, Kap?
Binintangan niya pa ako, nagsabit daw.
Binintangan niya, ikaw?
Oo. Um, sabit ba, guys?
Meron, Bangs?
Ba, ba.
Ah. Uy! Balagos! Maganda talaga dito. Ano, dami na?
Yan na. Kinain niya eh.
Kinain?
Mm.
Binigyan mo kasi. Tulog si Kapitan.
Nilagot eh, bago nilagot.
Si mission siya sa tingga na nilagot ng torsilyo.
<laughs>
Magtampo siya. Kap, huwag mong dibdibin, Kap.
Ah.
Gawan kita bukas.
Pahinga siya mga karabas. Oh. <laughs> Nilagot ba naman yung kawil niya? Yun.
Alanganin na magawa, pag ari ako, liwanag na. Hindi na mga
Malaki ang mga dulawan dito. Kasing laki ni Kapitan.
Aras. Oh.
Thanks, nagit ko mo dyan.
Malaki eh, gatahimik ka. Pag maliit, kaya ngayon oh.
Di, kala ko rin walang daweg. Yung bata ko yung huli pala.
Oh. Ay, hindi mo nararamdaman.
Hindi ko naramdaman yung kanina.
Oh, yun.
Yung bata ko nga, kala ko walang daweg. Uy, may dawi man to.
Yan, may uli.
Maliit siguro.
Ay. Tumingay, katulog si Kot. Ayos.
Oras ay alas kwatro singkwenta y tres.
Harabas, huli nila oh. Ah, ano? Pangawil. Oh. Yun.